Nagpaabot ng pasasalamat si Senador Joel Villanueva kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior kasunod nga ng naging pagtutol nito sa itinutulak na panukalang batas hinggil sa Prevention of Adolescents Pregnancy Act of twenty twenty-four. Ayon kay Villanueva, bagamat batid niyang may pagtaas ng kaso ng teenage pregnancy sa bansa, ay hindi pa rin ito rason para gamitin ang inosenteng utak ng mga bata.
Let us also be reminded of the importance of families as stated in our Constitution, which recognizes the natural and primary right and duty of parents to rear their children.
Kasunod nito, mayroong iniwang panawagan ng senador sa kanyang mga kasamahang mambabatas. Samantala, agad namang nilinaw ng senadora ang lamanin ng panukalang batas na kanyang itinutulak.
Mister President, with all due respect, maliwanag na wala po sa bill kahit ang salita na masturbation. Wala din po yung try different sexualities. C S E contains the very same things you support.
Dagdag pa niya, pareho lang sila ng layunin ng Pangulo na turuan ang mga bata ng anatomy at handa naman din umano siyang tanggapin ang pag-amyenda sa naturang panukalang batas. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.